Nandito ako <laughs> guys, magpapastol ako ng ang ganda ng weather <laughs> ngayon. Oh. Medyo ano. Papastol ako nitong kalabaw guys. Ayun ang mga kalabaw oh. Yan, kalabaw. Yan guys. Yun naman mga baka. Ayun doon oh. So magpapastol tayo guys. Yung sa papa ko yun. At saka yun ng isang maliit doon. Ibigay yun ni papa sa akin. So, pastol tayo guys. So, ito yung life natin guys sa probinsya. Okay. Ay, tigas. Le. Le, le, le. Til, til, til. Le. Bukit mo na nagsab, no? So, ayan guys. Nihila ko. Lipat lang natin ang kadal. Ayan guys. Uy, sab-sab na. Mailap siya sa akin guys. What, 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 what. Mailap siya sa akin. Ito naman si Mama Kabaw. Mama Kabaw. Ito yung si Mama Kabaw guys. Mama. Ito si Mama Kabaw guys. Napakalaki niya. Saka parang buntis siya. Tagal na nitong ano guys, kalabaw na to. Ang dami na nagiging anak nito guys. Grabe. Siya ang bibi niya oh. But, diya lang. So, ay, nagwawala dito nga kabaw guys. So, naglibot-libot. Yung pantok tinatawag sa amin guys, oh. Yeah, tigas bunutin yan. Ah! Sakit sa kamay. Ah, dali. Ini. Palapit ko siya sa may mga tubig-tubig guys. Mama, sab-sab na. Diyan na, diha. Yun, sab-sab na siya guys. So, ito yung probinsya namin guys, no? Ayun. Ayan.
Ay, isa ilipat ko. Pantok siya guys. Kailangan mo apakan kasi pag hindi mo apakan makakawala. Ayun. Puntahan natin yung isa kay nagkuha na lang. Hindi na. Lato na, nagwawala na. Ayan. Siya maliit-liit guys. Ayan. Ang aga-aga pa, naligo na guys oh. Tingnan mo katawan. Naligo. Ale. Mailap to sa akin guys. Ale. Ale. Yan na. Kaya kunin ko yung lubid mo. Op, yan ka lang. So, yung pantok guys, no? Napakatigas niya guys. Nabaguhan ako, sobrang sakit. Ah, grabe. Ah. Ale, dinira. Ale. Lapit ko rin siya sa may mga tubig kaya mainitan. Maabutan man ng alas 10. Mainit alas 10 guys. So, tutuna na lang siya. Kailangan may malapit-lapit na tubig ang malagyan niya. Walang tubig. Agay. Wala mala. Dito sa kabila, ayun, meron. Ay, ito oh. Dito meron oh. Yan na. Ah, grabe, tigas. Kain na. Ayun si mama. Kabaw. Ayun yung isa. Ilan to sila? Tatlo. Tatlo. Ito naman yung baka guys. Eh, hindi ko pa natali yung isa. Yung puti guys, si Whitney. Pangalan nito niya si Whitney. Whitney Houston. Whitney. Mailap siya sa akin guys. Yan, napakailap siya sa akin. Whitney. Hindi siya masyadong mailap.
Katol. Makati. Ayan. Hindi siya, ano, medyo mahirap siya sa akin. Yung, ano, yung pinakaina nila, yun ang pinaka mabait. Si Mama. Si Mama Ina. Yan si Mama Ina. Mama. Mama Ina. Ayan. Mama Ina. Ay, si Mama Ina guys. Oh. Bait-bait ni Mama Ina. Mahilig din si Mama Ina magdila-dila sa akong kamay, uy. Oh. Hait ra ba kayo og kuan? Dila. Na. Si Mama Ina guys. Hindi ko niya kalimutan kasi palagi ko siyang nilalagaan noon. Galing. Tama na. Kay hait. Sakit. Ah! <laughs> Sobrang sakit. Yan na. Patrapuha ko sa imong likod, be. Punas. Punas kay ang laway. Yan. Si Whitney, si Ina, si Iba. Ito si Iba guys. Mag-abot mo siguro mo ba? No. Mag-abot mo no. Si Iba. Mabait din si Iba guys. Ang dami niyang kato. Pag nakuan, hindi na ako ma-visit, pananggalan ko to si Iba ng kato guys. Ang daming kato niya. Kasi yung kato guys, naninipsip yan ng dugo. So, kung hindi mo tanggalin yan, papayat yung baka. Sa akin, dati nag-alaga talaga akong baka namin dati, ang dami. Tinatanggalan ko talaga araw-araw. Kasi nakakapayat yan eh. Dugo kasi kinakain, buti lang kung isa lang. Ito naman si ano. Pareho silang kulay guys. Oh. Ang dami din kato. Ito, napakabait din, lumalapit. Ba, hindi ba tayo konti? Ba? Ba? Sabsab na ba? Ay, grabe. Tigas talaga. Ha? Nabaluktot na. Patatin dito dati, baka mag-abot sila. Tigas guys. Ito, ilipat ko itong maliit guys. Oh. Para sila mababait guys at lumalapit. Mabait naman sila lahat. Kaya lang, uy! Ayun oh. Malaki. Tali. Alin? Di, na.
Dito. At sila mababait guys. Ngayon guys, umaga dito no. Yung hindi ko alam kung alas 6 na ba, basta kayo. Mga aga-aga dito. Babalikan yan mamaya mga 10 o'clock. So ganito yung mag-aalaga <laughs> ng baka guys, kalabaw. Importante talaga. Kailangan mo ililipat. Dali na. Panabsab, dili kay sige naglakawa. Sobrang bait oh. Aray, grabe kahait. Dinidilaan yung balat ko guys kasi balat natin kasi maalat. Gusto nila. Ah, grabe ang hait oh. Tama na. Tama na. Eh. Ayan siya. Babait nila. So yung, ayan guys, so nandiyan sila. Yung backyard namin guys doon malayo. Yung bundok na yun, yung parang nag-blow-blow, yun ang backyard namin doon. So yun lang guys, no? Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Update, update ko lang to. <sighs> Thank you sa inyo lahat guys. Bye bye. God bless you all. Lagi mag-ingat.